Ma'am, pag kinain ng customer yan, ma'am, liliwanag ba sila dyan?
Yes po.
Makakita ng liwanag?
Parang feeling ko, ano, liwanag sa langit ang makikita nila dito.
<laughs> Ibang liwanag kasi guys, ito nga pala yung Liwanag Pares Overload. Ayan, no? Liwanag Pares Overload. Ito yung sumikat na paresan nung panahon ng pandemic. Tama po, ma'am, no?
Yes po, yes.
Kaya pala liwanag kasi halata naman sa pares, eh, oh.
Kasi makikita mo talaga si Liwanag.
<laughs> Tapos may nakita pa ako dito, ma'am, sa menu nyo. Unlimited taba. Kaya pala talaga liwanag. Ah, ma'am, pa-order nga po pala ako ng ano, overload pares nyo. Ayun, overload pares.
Lalagyan po ba ng taba, sir?
Ah, konti lang, ma'am, ba makita ko ng liwanag eh.
Eh, bawal po konti dito eh.
Ganun.
Yes po, only po kasi tayo. Bawal po tayo magtipid pag sa taba.
<laughs> Okay, sige po, ma'am, sige po. <laughs> Mukhang liwanag talaga yan ah.
Tsaka kailangan niyo po talagang makita si Liwanag.
Grabe oh. Ang daming taba. Nakakatakot naman yan, ma'am.
Kaya mo yan.
Ma'am, yung overload pares nyo po, ano-ano pa yung mga laman yan?
Ano po, overload pares kasama po yung lechong kawali, tapos chicharong bulaklak, tapos only sabaw, tapos only taba.
Grabe oh. Guys, sa mga naghahanap dyan ng parisan na naka-limited taba, nako, dito na kayo sa may Liwanag Pares Overload.
Yung iba eh nagtaas na ng presyo. Pero dito, 100 pesos pa rin ang Liwanag Overload Pares. Naka-unlimited rice ka na, tapos naka-unlimited taba ka pa. Grabe, kahit one to sawa kayo humingi ng taba dito eh okay na okay lang. Ang mga laman nga ng Overload Pares niya, lechon kawali at chicharong bulaklak. Tapos naka-unlimited sabaw ka na dito. Ang maganda nga dito eh unlimited juice din sila. Sakto nga may pineapple pa. Open nga pala sila 24 oras. Matatagpuan nyo nga pala ang Liwanag Overload Pares dito sa may San Pedro, Laguna. Malapit lang sila sa Manok ni San Pedro. Yan, dyan lang sila guys. Dyan nyo lang sila makikita.
Kaya nga pala natawag na Liwanag Pares Overload to kasi kapag natikman mo o naubos mo itong pares na to eh, liliwanag ka daw. Lumiwanag ah. <laughs> Huwag naman. Okay ah. Sarap ng taba. Guys, kung alam niyo tawag sa may taba na buhay, gano'n yung taba niya dito. Pinangunguya pa. Ayun o. Chicharong bulaklak. Lasa. Sarap. Chicharong bulaklak yan, oh. Nang... Uy. Malutong pa rin yung chicharong bulaklak. Sarap. Timplahan natin yan ng ano, chili oil. Eh, no? Wow. Aray ko. Yun. Crispy garlic. Luluyan natin yan. You know? Taba, bagnet. Dito natin yan. Yan.
Sarap ng taba ah. Pare, last bite na natin to. Meron silang unlimited juice dito na pineapple. Meron sila ditong gulaman ba yon o iced tea? Yan. At dahil nga naparami yung kain ko ng mga taba, mukhang hina-high blood na ako. Kaya pineapple muna tayo.
Dito naman sa tabi ng Liwanag Overload Pares, eh nandito nga pala ang Tagpuan Frozen and Dry Goods Supplies na nag-o-offer ng murang bigas, frozen goods at marami pang iba. Totoo guys, mura lang yung mga products na ino-offer nila dito. Mini grocery nga pala to pero ang mumura lang ng mga products nila dito. Tulad nitong chocolate, buldak, kape at frozen goods tulad ng CDO, Pure Foods, mga pangsamgyup at meron din sila ditong iba't ibang klase ng mga karne. Kaya kung taga San Pedro ka eh, dito na kayo mamili. Mura lang din tong kanilang Hungarian guys. Sa kabila naman eh, wag niyong palagpasin yung isang coffee shop dito na may mga poging barista. Tapos maganda rin talaga ang ambience dito kaya try nyo na dito sa Urban Grind Cafe.